Alam nyo ba kung paano gumawa ng potting mix? Hello mga ka-agri! Ngayon ituturo ko po sa inyo yung simpleng paraan kung paano makagawa ng napakagandang potting mix at ituturo din po namin sa inyo kung paano magtanim ng lettuce gamit po yung net bag. Coming up! So ngayon magtatanim po tayo ng lettuce. Tapos meron po akong ituturo sa inyo na isang magandang taniman kung wala po kayong mga space sa bahay, wala po kayong mga container na magamit. Ito po yung isang magandang gamitin din na taniman po ng mga lettuce. Pwede po tayo magtanim sa net bag. Actually, may nakita po ako na isang backyard gardener. Instead po na net bag yung ginamit niya, nag-recycle sila. Yung ginamit po nila yung mga sando bag. Instead na itapon, ang ginawa po nila, binutasan nila yung ilalim. Tapos, nilagyan nila ng lupa at yun po yung ginamit nilang taniman. Ang ganda po ng tubo ng kanilang mga tinanim na lettuce tsaka pechay. Ang disadvantage lang po nun, hindi tumatagal. After ng one harvest, kailangan na pong palitan yung mga plastic kasi madali po siyang masira. Pero kung matibay, pwede pa natin siya ulit taniman sa susunod na season. Pero ito pong net bag, ang maganda dito, matibay siya. Tapos pagka tumigas na po yung lupa, pwede natin siya i-shake para siyang nakukultivate, naglulose ulit yung soil, tapos makakapag-expand yung ugat ng ating mga halaman. Marami po nagtatanong kung lumalabas ba yung lupa na nilalagay natin dito sa net bag. Actually may lumalabas naman pero hindi naman siya nauubos. Habang dinidiligan natin, nagkukompak din yung lupa, hindi siya makalusot dyan sa mga butas. Pag gumagawa po tayo ng potting mix, tandaan natin yung tatlong mahalagang bagay. Una, kailangan meron po siyang source ng nutrients, kaya yung ginagamit po namin na mixture ay fifty fifty. fifty percent lupa tapos fifty percent na organic materials. Yung lupa po na ginagamit namin, as much as possible, naghahanap po kami ng topsoil. Yung lugar kung saan naiipon po yung baha, yan po yung ini-scrape namin, kinukuha namin siya kasi, um, buhaghag, malambot, tapos mataba po yung lupa na yon kasi nawawash out po yung nutrients at doon na pupunta. So pagka umuulan, hanapin nyo lang po kung saan tumatakbo yung mga tubig, sundan nyo lang siya. Tapos kung saan siya naiipon, yun po yung kunin ninyo. I-scrape nyo lang yung topsoil. Yan na po yung gamitin natin sa ating potting mix. Then fifty percent, uh, organic materials. Pwede pong pinaghalo-halong compost, dumi ng bulate, ipa ng palay, tapos sinunog na ipa, yung bunot ng nyog o yung coco coir. Yan po yung pwede natin gamitin, or dumi ng hayop, basta tuyo na. Sa manok, sa rabbit, sa baka, sa kambing, wag lang po yung galing sa aso tsaka galing sa pusa kasi meron po yung parasite na harmful sa tao tsaka sa ating mga halaman.
Tandaan po natin, pag nagtatanim tayo sa container, very limited po yung nutrients na nakukuha ng ating mga halaman. Kaya as much as possible, yung ating lupa na pinagtataniman ay merong source ng nutrients. Pangalawa, kailangan po well-draining yung ating potting mix. Pagka nilagay nyo na sa container or dito sa net bag, pag nagdidilig tayo, kailangan hindi po siya naiipunan ng tubig kasi pwedeng mabulok yung ugat ng ating mga halaman. Kung net bag yung gagamitin natin, maganda kasi mabilis siyang mag-drain. Puro butas po ito paikot. Kaya wala tayong worry na mai-stack yung tubig dun sa ating pinagtataniman. Then pangatlo, kailangan nag-hold po siya ng moisture. So sa pamamagitan lang po ng pagdadagdag natin ng organic materials, napapataas po natin yung percentage o yung kapasidad ng ating lupa na mag-hold ng moisture. So kapag kami moisture yung ating lupa, any time of the day, nakakasipsip ng tubig yung ating mga halaman. Kaya mabilis po silang lumaki. Ngayon magtatanim na po tayo. Ito pong mga net bag, ito gamit na siya. Kasi dito sa amin po bawal nang gumamit ng mga single-use plastics. So ito na po yung ginagamit namin sa pamamalengke. So dahil po naipon, yung iba hindi na namin nagagamit, medyo luma na. Yan po yung ginagamit kong taniman. So marami na rin po ako naitanim sa net bag. Nakapagtanim na ako ng kamatis, ng pipino, ng mga leafy vegetables tulad ng pechay, lettuce. Ang ganda po niyang gamiting taniman. Kasi nakakahinga po yung mga ugat, nakakakuha sila ng oxygen. So punuin lang po natin or kalahati, pwede na yan. Dahil yung mga leafy vegetables, itong mga lettuce, mababaw lang po yung kanilang ugat. Hindi natin kailangan ng mataas na lupa, no, para taniman. So i-fold nyo lang po yung paikot. So dito po makakapagtanim tayo mga dalawa hanggang tatlong piraso. So ingatan lang po natin na masira yung ating mga seedlings. Bungkalin po natin yung lupa. Tapos dahan-dahan po natin kunin yung mga seedlings. Tapos i-press lang po natin yung paikot ng tanim para hindi sila matumba. Okay. Ayan. Ayan. Kuha pa tayo ng isa.
Alisin lang natin yung mga payat. Ito, dalawa siya. Paghiwalayin lang natin. Tapos, diligan na po natin ang ating swamp fertilizer. So, dahan-dahanin lang natin para hindi matumba yung ating mga bagong tanim. Ayan, ang bilis niya mag-drain kasi puro butas po itong net bag. Tapos ilalagay po natin ito sa lugar na nasisikatan po ng araw para mabilis lumaki itong mga tanim nating lettuce.
Bago natin siya ilagay sa direct sunlight, i-observe po natin, dahan-dahanin natin siya ilagay sa initan kasi nagalaw natin yung ugat, baka hindi pa nakaka-recover yung tanim, baka malanta. So unang araw, dalawang oras muna. Pagka kinabukasan, pwede natin gawing uh, four hours na hanggang sa makayanan niya po yung buong araw na sikat ng araw. Ito po kasi mga seedlings ko, sanay po ito sa direct sunlight. Mula pagpunla, nakabilad na po ito sa araw kaya matitibay at kaya na nilang mag-stand dun sa sobrang init.
Maliban po sa lettuce, pwede tayo magtanim ng mga cucurbits tulad ng pipino, ampalaya, gamit po yung net bag. Pupunuin lang po natin ng lupa kasi medyo mahahaba po yung ugat ng mga malalaking tanim. Talong pwede rin natin itanim dito, sili, bell pepper. So mas marami lang po yung lupa na gagamitin natin. Pagka leafy vegetables, kahit kalahati lang, pwede na. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!